Kamusta kayo dyan? Si Czylo dito. And guys, dito po ako sa ibang world. Kasama ko po ang pinsan ko na si Peyton. So, sa kanya tong world na to. So, hi ka, Peyton.
Hello!
So, ayun nga guys. Um, asan ba, saan ba, saan ba si Peyton dito? Ay, creative pala tayo. Guys, so creative pala tayo. Okay. So, ayun guys, um, dito, this is not uh, ordinary episode ng Czylo's Happy Place. Bumisita ako sa, sa world ng pinsan ko dahil, dahil di, di siya makapag-join sa world ko. So, dito muna ako magjo-join. Kailangan ko maging survival eh.
Bakit?
Siyempre. Parang di ako, di, parang di ako makikita ng cheat. So, si Peyton naka-creative. Ayan.
Saan ka, be?
Dito. Kukuha akong puno eh, para maano.
Pag may pumatay sa'yo, tutulong ako.
Okay. Mhm. Okay, so guys, uh, ganun-ganun pa rin. Kukuha tayo ng puno. Katulad sa ginawa natin sa first episode ng Czylo's Happy Place. Hmm. Okay, kukuha ko ng wood para ano. So, guys, bibilisan ko lang yung pagkukuha ng wood. So, ayun guys, um, ayun, natapos na ako kumuha ng mga, kahit un onting woods lang, guys. Um, okay naman yung skin ko.
Ang hirap gumawa nito.
Okay. Uy, may pig doon. Okay. Kukuha tayo ng pig. Patay ka.
Wow, papatay ko be.
Yan. Okay. So, kukuha lang ako ng pagkain. Diyan ka muna, Peyton, ha. Okay, so, sa, sa, ay, paggabi na, Peyton. Kuha, pahingi ako ng isang, ano, bed. Kuha ka ng bed. Bilis na, ano eh.
Anong color?
Kahit ano, anong kulay. Kahit, kahit kulay red lang, kulay red. Bili. Naka-creative ka naman. Naka-creative siya, guys. Kasi world niya to eh. Bakit blue? Sige na nga, blue na. Okay. Salamat. Thanks. Okay. So, paggabi, oy, may pigs pa dito. Yeah. Patay ka, boy. Uy, may sheep dito.
Huwag mo patayin, be.
Bye. Patay ka na. Goodbye. Nako, may zombie na yata.
Ah, abala ka dyan.
Uy, Peyton, tulungan mo ako dito. Hindi naman ako takot sa zombie eh. Di tayo, na, di tayo naka-survival, guys. Peace. Ay, naka-survival nga pala ako. Peaceful lang. Okay.
Kukunin ko lang shield ko, be, okay?
So, kuku... Okay, guys. Gagawa na po ako ng bahay. Kahit maliit lang na bahay, okay na yun.
Tutulungan kita pumatay, ah.
Nang? Ay, hindi pala. Mali, mali. Okay. So, lalagay ko na to. Kasi ito, gagawa pa ako ng ganito. Ayan, para makuha natin.
Baka mag...
Ayan.
Baka magutom ka.
One, two, three, four. Tapos, ganito.
Ganyan ba?
Ka.
Tapos, dito.
Yan, be.
Okay.
Ito.
One, two, three, four, five, I think. Okay. Parang naglala, parang, parang sisimula tayo ng,
Lalalisa thirty. Teleported Lalalisa thirty to Czylo Gaming.
ha? Bakit?
Siri!
<laughs> Parang si Sireno. Naku, kailangan pa ng puno.
Aray ko. Aray.
Okay, kukuha pa ko ng puno.
Ano na?
Kulang pa tayo.
Tara na?
So, ayun guys, nakakuha na ako ng wood. Ang dami ko na nakuha ng wood. Para, kaya ba to? Wait nga lang. So, ayun guys, um, sinusunog ni Peyton yung puno. Okay, so gagawa niya ako ng bahay. Saan ba dapat?
Ya, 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 ya.
Mantay. Dito, dito. Ah, ano. Dito, dito. Yan.
Oo. Ka.
Ito, one. Ito, bilangan natin. One, two, three, four, five, six.
Oy, wait lang! Stop!
Oh.
Stop!
Oh. No. One, two. Oh, thanks. Pengi pa ba ako? Pengi pa ako ng birch. Ano, birch. Ano ba yan?
Bread?
Hindi, birch. So, pahingi ako ng birch paste para ano. Thank you sa bread, ah. Uli. Okay.
Eh, stop!
Okay na to. One, two, three, four, five, six.
Uy, yung nahiya ka pa eh.
Pwede, pasunog pa nga din nitong puno na to. Pasunog pa po. Ito, yung mga ibang puno dyan, no, sa likod ko. Ay, masusunugan pala ng ano eh. Okay.
Puno.
Ito, yung mga puno na to dito. Ito, ito. Yan, sunugin mo yan.
To, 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 to.
Nako, masusunog yung gagawin kong bahay.
To, to, to.
One, two, three, four, five, six. Ganito gagawin kong guys na bahay. Tapos may design ng onte. Wow! Uy, ano yun? Tsaka pahingit! At pumuyok ako! Ano nangyari? Nako, masusunog na ang bahay ko! No! Masusunog na bahay ko.
Dark oak, oak wood.
Hindi dark oak wood. Yung unang-unang wood. Yung parang lighter siya.
Lang?
Oh, yung plank.
Ilan?
Kahit isa lang. Isa lang.
To, to, to.
Isa lang. Ah, dito ako, oh. Sa ginagawa kong bahay. So guys, malaking gagawin kong bahay dito. Ala! Nasusunog! Nasusunog! Ay, ay, ay. Ay, ay. Akala ko nasusunog. Ala! Nasusunog na naman ako.
Punta ka sa water!
Abayaan mo. Ano lang, survival lang naman yun. Patanggal pa ako ng ibang wood. Okay na yun, okay na yan, okay na yan. Salamat po. Ang dami po! Ang dami, ang dami binibigay ni Peyton, ah. Pasunog pa ng po. Ay, hindi. Tatanggalin ko na ata.
Tingnan mo.
Okay.
Gutom na ako, be.
Di pa nga ako nagmimerienda eh. Gutom na gutom ako. Na Naalala ko yung nilalaro kong Papa's Burgery ah. <laughs> Memories. Guys, ano, nag-leave si Peyton. Um, gusto niyo daw pumunta sa ibang world eh. So, pupunta tayo sa ibang world. Di ko pa tinatapos yung world, yung bahay. So, ayun guys, nandito na tayo sa, ano, sa world ko.
Lalisa thirty joined the game.
Asan ka? Asan ka? So, this is my world, guys. So, ito yung ano.
O M G!
Eh, eh mo, galing ko na gumawa ng bahay.
O M G!
May world dyan na gusto mo. May world dyan. Ay, no. Okay, welcome to my world. So, ito guys, yung pin, ito yung ano. Wala. Mamaya ka muna, lum- uh, mamaya ka muna pumasok dyan.
Wow.
Itutur ko muna to. So, ito yung pinakabahay, guys. So, ayun guys, um, pupunta na po tayo. Um, tatanggalin ko lang yung ano ko. Yung gamit ko dito. Itong world na to guys is, is ito yung mga sketch, mga sketch na gusto kong gawin na bahay dun sa ano ko, sa world ko.
Hide and seek ako. Ay, nasira!
So, team testing world to na ginawa ko. Okay, so ituro ko muna po, po kayo dito sa living room. So, ito yung maliit na T V, nineteen, eh, siguro mga eighties T V. Sa itong shelf, made, ano, made by, ano, customized. Next up is kitchen or slash dining area. So, ito yung, ano, pinaka, ano. So, let's go to the bathroom. So, ito yung bathroom, guys. Ha. Maliit lang po siya. Low quality. Ito yung, ano, kubeta, syempre. Ito yung shower.